Sa Albay, nabulabog naman ang pag-alboroto ng Bulkang Mayon ang mga residente. Para po sa live update, magbabalita mula sa bayan ng Camalig si Brian Basa. Brian, kumusta na ba ang sitwasyon dyan ngayon? At nagbubuga pa rin ba ng usok ang Bulkang Mayon?
Maray na ugto, Angela, tirik na tirik na ang araw. Kita nakababad ako sa ilalim ng sikat ng araw dito sa bayan ng Camalig. Kung kaninang umaga, nagtatago sa likod ng ulap ang Bulkang Mayon, heto na yun ngayon. Kitang-kita na ang bunganga nito. Ang itsura ng Mayon sa mga oras na ito, parang sa textbook lang ang peg. Yung tipong pag pinag-drawing mo sa bata ang Mayon, volcano, guguhit ng bundok, tas may konting usok sa tuktok, ganyan-ganyan ang bulkan ngayong araw. Mukhang kalmado, kulay puti yung usok, makikita nyo naman na lumalabas sa bunganga. Kaya kung first time nyong pupunta sa Albay, tulad ko, eh hindi nyo akalaing nag-alboroto yan kahapon, Angela.
Gaano naman nakalawak ang apektado nitong phreatic eruption at wala bang ashfall na naitala dyan sa lugar na yan, Brian?
Oo, nakausap natin si PHIVOLCS Senior Volcanologist Paul Alanis. Ang sabi niya, hinangin patimog kanluran, southwest, ang abong ibinuga ng Mayon kahapon. Kasama sa mga bayang nadaanan ng abo ang Daraga, Guinobatan at Camalig na kinatatayuan natin ngayon. Gayunpaman, trace, ash o alikabok lang ang bumagsak. Ganun ang pagkakasabi ni Dr. Alanis. Ang bayan lang din ng Camalig ang nag-ulat hinggil dito. Balik sa'yo.
Yes, of course, kamusta naman yung mga residente dyan? May mga pinalikas na ba? Especially itong mga within 6 kilometer radius permanent danger zone.
Oo, kung gaano kamukhang normal ang bulkang ngayon, ang bulkang Mayon ngayon, ganun din kanormal ang sitwasyon dito sa Albay. Sa kalsada, makikita natin dito, may mga motoristang dumaraan pa rin. Ito yung National Highway eh. Tapos sa gilid, may mga estudyanteng pauwi na. Ito nga, nandito sila ngayon. Hello, hello sa inyo. May mga pauwi na. Sabihin, may pasok ngayong araw. At alam nyo, bukas din ang mga tindahan. Kaya alam nyo dito, mukhang mabubusog naman kami ng team ko. Kasi ngayon, tanghalian, saktong-sakto, may mga kumakain dito sa, nakikita ko ngayon, tanaw ko ngayon, no, sa likod lang ng camera, may mga tusok-tusok dyan, may macaroni, meron ding pansit bato. Kaya, in all of these things, no, tinitiyak naman, Angela, ng mga lokal na pamahalaan dito na coordination is key para laging handa at hindi gaanong mabulaga ng Bulkang Mayon. Balik sa'yo.
Alright, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Brian Basa. Kaugnay pa rin po ng pag-alboroto ng Bulkang Mayon, makakasama po natin ngayong tanghali si PHIVOLCS Director Katoto Bacolcol. Magandang tanghali po sa inyo, Director. It's good to have you on the show.
Magandang tanghali din po sa inyo, ma'am, and thank you for having me here.
Yes po, Director, para po sa kaalaman ng lahat, ano po ba itong sinasabing phreatic eruption at tuwing kailan po ito nangyayari?
Itong phreatic eruption, nangyari po ito when hot materials come into contact with water. So parang isang kawali yan na may mainit na mantika at kapag binuhusan mo ng tubig, nagkakaroon ng steaming and producing such sudden burst. So yung nangyari kahapon, meron pa tayong mga mainit na materials coming from last year's eruption of Mount Mayon and comes into contact with water, kaya po nagkaroon tayo ng phreatic eruption. Pero hindi po ito as violent as magmatic eruption, but it can still send ash and rocks into the air.
Oo. Opo, kumusta?
And hindi rin natin masasabi kung kailan mangyari ito. As long as the right ingredients are there, meaning meron tayong hot volcanic materials and then coming into contact with water, pwedeng magkaroon ng phreatic eruption.
Ayun. Pero kumusta naman po itong monitoring ninyo sa bulkan pagkatapos nga po nitong phreatic eruption kahapon?
Hindi na po nasundan yung phreatic eruption kahapon at wala rin tayong naitalang volcanic earthquakes. In fact, wala tayong naitalang volcanic earthquakes for the past 4 days since February 4. So magandang pangitain po ito kasi ibig sabihin wala pong umaangat na magma, kasi kapag may magmang umaangat, paakyat, binabasag niya yung mga bato and this would produce volcanic earthquakes. But again, as I've said, wala po tayong naitalang volcanic earthquakes this past few days.
Okay. Pero sa kabila po nito, sir, hindi naman po ba kailangan magtaas ng alert level? Kasi as of this time, if I'm not mistaken, alert level 2 pa po eh, no? Ano po ba ang kondisyon bago iangat ang alert level?
At tama po kayo, nasa alert level 2 tayo ngayon at hindi po indikasyon itong phreatic eruption kahapon na itaas natin yung alert level from 2 to 3. May mga parameters tayong tinitingnan, katulad ng nasabi ko kanina, pagtaas ng number of volcanic earthquakes. Hindi natin nakikita yan. Tinitingnan din natin if there is an increase in the seismic energy release. Tinitingnan din natin if there is an increase in rockfall events and pyroclastic density current events, and as well as sustained decrease or increase of sulfur dioxide. So far, sa mga nabanggit ko ng mga parameters, wala po tayong nakitang pagtaas pa. So hindi pa natin itaas yung alert level from 2 to 3 at this moment.
At this moment. Pero ano naman po yung inyong paalala, no, reminder po sa ating mga residente kasunod nga po nitong nangyaring phreatic eruption?
Okay, so paalala natin sa ating mga kababayan na nakatira around Mayon Volcano na Mayon Volcano is still on alert level 2, meaning may moderate level of unrest. Kaya po huwag pumasok inside the 6-kilometer permanent danger zone because of the danger of rock falls, landslides, and if there is a sudden phreatic eruption like what happened yesterday, this might produce pyroclastic density currents or yung tinatawag ng mga Bicolanos na uson, rushing down the slope. So again, so within the 6-kilometer permanent danger zone, there should be no entry or Minimize yung activity within that zone.
Yung pagsusuot po ng face mask dahil nga po sa abo na naibubuga nito, yan po ay advice din po natin sa mga residente dyan, sir.
Yes, tama po kayo. Again, magsuot po ng face mask kapag may volcanic ash kasi po pwede po magkaroon tayo ng respiratory problems.
Ayun. Alright, on that note, maraming salamat po sa inyong oras, PHIVOLCS Director Katoto Bacolcol.